Good morning, guys. Manguha kog batong ya. Nakakita ta og kuan, guys, halas. Ako lang siya gitubigan. Nasa sa lemon katong yellow yellow, yellow nga lemon. Para mohawa siya kay manguha ko gulay. Muna tong gulay itong batong, guys, oh. Kuha na nako ni kay murag na actually nagyelo. Pangit jud ay, guys, pag ano kanang tingtugnaw ang batong kay murag ni kubol ba. Maglawoy tayo. Asa kay ito siya paingon. Nira, guys, oh, itong nakuha. Ito man siya nga halas. Magkuan diay ko ani na pod magdukdok na pod ko ani ahos ug sibuyas bombay. Kay naa day gihapon sila. Init meron, di masabot ang panahon. Tugnaw nga pagkainit. Dara, guys, oh. So, mao na atong mao na atong nakuha sa atong batong, guys. Asa kaya yun? Asa kaya yung ahas pa paingon? Mutago man yun. Karate ligdagan. So guys, manguha kog pitsay. Wala ko nahadlok ko eh, asa siyang tago. Sinara do diri tago ba? Kuanon sa nako. Magbanha ta diri, magbanha basin tago. Ay na, naputol hinuon ang nadagko na kayong pitsay, guys, oh. Wala man gyud ako ni gianhian diri gyud. Daydahay daghan na nanay mga batong, nanay mga batong, guys, nga katong mugbo. Asa kaya yun? Ang halas lain na siya kuan. Ay, ngil ngilas kay tanawon lagi, guys, oy. Basin day kuan na day naghapon sila. Kana kog wala. Meron. Meron pala. Natingalan ko, guys, ba kay ito man. Ya, hala ni ka ni adto siya sa kuan. Itom, guys, ba dayon naglihok-lihok siya nga itom. Nga sinaog panit. Nato day siya kuan. Ah, kalamansi sa lim- yellow nga lemon. Kaya yun. Gitubigan nako. Amo pong tubig, hinay pod ang pressure sa tubig. Hindi ko alam anong nangyari sa tubig. Kaya yun. Manguha ko pitsay. Naa gyud diri, guys, uy, naa gyud sila. Naa man gud may bakante diri, guys, nga property nga kanang lasang. Nya duol ra mi ba. Kaya siguro magdaghang halas.
Daghan nagpitsay oh. Ako lang gi kuan ang tubig in case. Tan-aw nato niya tong kuan kaning nana kani dagko na kay nangunod na kaya to. Hayaan ko na lang to. Yung kuan guys ba, yung ating radish. So, asa kaya siya? Kasi paglikod na to ba't na anago, my goodness. Karatildagan. Na oh, tambo ka dira ang pitsay oh, ka nato na. Hala ang palya guys. Nidako na ang palya. Kahit pa paano guys, nidako na din ang palya, ang palaya. So, kaya, ano tag pitsay, lami ni kuanon guys ang pitsay. Lami ni kanang kanan og manok. So, magluto ta og manok. So, yun. Nitago na yun, ayaw nitago. Yan, tagpitsay oh. Paspas kayo na mo kuan. Paspas kayo mo murag race, uh, black racer snake. Paspas kayo na mo kuan guys, dagan. Magbasa, magsaba-saba lang. Huwag na lang nag-iibot eh. Ibutin natin. Tama na siguro yan. Pero marami kasi dito. Oh, dako na niyo. Pasensya na, gitubigan jud na ako. Kay ako'y nahadlok. Asa kaya yun adto? Wala natin makuha diri oh. <sighs> Kay kung maghadlok-hadlok ko guys, dili ko makakuha og gulay. Ako manubig pa ko dira. So ito na to guys ang nakuha natin guys na gulay. Ay, nawadaan ko gana gyud magkuan din basta makakita kog halas. Wala na pa'y bunga guys ang ampalaya. Namunga pa siya, napa dito sa pikas oh. Pero maligi na, ay nanay dako, ay daghan siyag bunga. Hala bisan tugnaw bitaw no kay daghan siyag bunga.
Basta makakita og halas guys, mawad-an ko gana mo ani garden. Pero di man na gyud sila manghilabot, basta di lang gyud mapud hilabtan. Pero sa ngalan nga halas, kinsay di mahadlok. So yun, mag-an ko di ay maskin inani na ang panahon mag magkuan ko guys, mag slice ko og onion, magdukduka na pud ani. Hala guys, naidaghan kuan guys ba ampalaya. Sa pikas lisod siya videohan, di makita kay natabunan. So mintras magkuan guys, mag napi adlaw, napa jud tay gulay, di pa ni sila mamatay. Nya atong kamunggay nibalik sila og green. Dayon na napoy bunga atong patola guys oh. Dagko na sila guys, dagko na. Oh. Pwede na yan. Butangan og sardinas oh. Kaya yun guys. Um hala ni katay na gyud sa ibabaw ang kuan do ampalaya. As in nikatay na siya sa mall mo lang di na ako naputlon ng kamunggay. As adi sila gyud ako naputlon pag kuan na gyud kanang mapatay na gyud ba nag nagkuan na siya kanang namatay na gyud siya tungod sa tugnaw. Atong kuan patola nakasurvive. Basta lang lagi guys dili kayo ano di mag-frost. So yun guys, mahangin. Mahangin sa labas ang kamunggay natin, no. Gusto ko na to putulin kaya lang nakaano ang kamong uh, ampalaya, ang batong nakakapiyot kaya hayaan natin. Hindi na siya makita. So yan guys, oh, ang may ampalaya diyan, may ampalaya saan ba yun? Na ampalaya guys, oh. Dara ampalaya guys, oh. Dako na siya. So, kaya lang guys, hindi na ako masyado magpunta dito. Yun, akala ko ano ahas naman yun, ang, ang kuan pala, ang hose. So, ang sili na naman guys, walang katapusan talaga tong sili na guys, oh. At may ano pa ako doon sa kabila. Doon sa kabilang ano, box natin sa namunga. At saka yung sa carport pa, ay naku, daghang sili. Kaya hayaan na lang natin yun guys. Daghan na kay kog sili gyud. Nya ang kuan po do kamote. Ang mga halas basta imong kuan motago sila dinhi. Pero wala man siya dinhi kay ako man gitubigan. So yun guys, daghan kayong salamat guys sa inyong mga suporta. Dinhi ra tataman. Bye bye.